Buwan unang pagbagsak ng mundo, dumating ang nuclear winter sa planeta. Ang usok at abo na itinapon sa atmosfera ng mga bomba ay humarang sa araw. Ang mga temperatura ay bumagsak, at ang mga pattern ng panahon sa buong mundo ay nagulo. Malalakas na ulan ang dumaan sa Europa, habang ang mga tagtuyot ay nanalasa sa Hilagang Amerika. Ang pagbagsak ng ekonomiya ay mabilis. Sa China, bumagsak ang Partido Komunista dahil sa bigat ng panloob na pag-aalsa. Iniwan ang mga lungsod, ang kanilang mga populasyon ay tumakas patungong kanluran sa paghahanap ng pagkain at kaligtasan. Ang Russian Federation ay nagkawatak-watak din, winasak ng digmaang sibil at pagbagsak ng sentralisadong kapangyarihan. Isang taon matapos bumagsak ang unang bomba, hindi na makilala ang mundo. Nawalang bisa ang United Nations, pinalitan ng isang maluwag na koalisyon ng mga bansang nakaligtas na nagtutulungan upang maiwasan ang malawakang gutom. Ang Hilagang Europa at ilang bahagi ng Amerika ang naging mga huling kanlungan ng sibilisasyon, ngunit maging doon, halata ang bigat ng pagsubok. Mga refuge mula sa Asia at Russia ang dumagsa sa bawat sulok ng mundo. Nagpapahirap sa mga infrastruktura at nagpasimula ng mga tensyon sa mga bansang hindi naapektuhan ng panimulang pagkawasak. Ang mga nakaligtas sa mga lugar ng digmaan sa Asia ay namuhay sa pamamagitan ng pangangalap sa mga lungsod na may radyasyon, habang ang mga pansamantalang komunidad ay